So ayun mga koys, sino kayang maswerte ang mabibigyan ng malaking talabang ito? Eh, grabe guys, oh, kung makikita nyo. Sobrang laki niyan. At comment down lang kayo dyan sa baba kung gusto nyo ng ganitong kalaba. Ay, talaba. Tingnan nyo mga koys, oh. Grabe, napaka-solid yung talaba na yan. Sobrang laki.
Saan pa?
Ang dami pa. Meron pa yan doon. Ayun oh.
Yo guys, oh dito, pili, pili, sino, sino ako pabibigyan.
Yan. Comment lang kayo kung sino gusto, kung gusto nyo makatikim ng ganitong solid na kalaking talaba.
Yan, alam mo paano rin paliitin?
At for now ay ibibigay lang muna natin to at hulaan nyo kung sino kanino natin to ibibigay. Let's go! Ayun pa mga koys, marami pa pala yan. Ay, tama ito, dogs. Ayan. Yan, dami.
Amazing!
So, ayun. Kung gusto nyo mabigyan, ay share nyo itong video na ito at mag-comment kayo dyan sa baba.
Yan, kaya mo itong paliitin?
Let's go!
Hindi man.
Grabe, sobrang lalaki nito. Isang peraso lang ito. Isang peraso pa lang ito. Laki na. Tapos ito lalo na tong isang to. Sobrang laki din. Siguro estimated to. Lampas talaga tong, lampas pa nga itong mga dalawang taon. Dalawang taon. Siguro abutin pa to ng mga limang taon. Dati daw kasi itong nasa ano, yung parang lumang palaisdaan na pader na dala ng mga agos. Doon sila tumubo. Marami na nakuhang ganito mga nakaraan mga koys, pero may mga tira pa rin. Siguro panahon pa ng mga dinosaur to. Grabe, sobrang laki. Guys, ipapadala na natin to sa ano, isi-shipping fee na natin to. Kaya umorder na kayo.
Ito pa.
Ayan, pack na natin. Grabe ang lalaki nito. Sige, Boss Arcel, lagay mo na yan dyan.
Eh, pasensya na ba, nakahubad ako ah.
Medyo may kaliitan lang to. Ay, ano pala, katamtaman din eh.
Ba?
Ayan. Ayan mga koys, ilang, ilang piraso pa lang ito, pero sobrang laki na.
Yan to.
Halo. Kaya ibungad mo yung mga malalaki sa una. Wala na doon.
Hmm.
Nasalit ko niya.
May dala pa rin.
Bungad eh.
Nakita mo ito, dogs.
Yan o, may bunga niya no.
Halos, ano lang yan, limang piraso, pero grabe, sobrang lalaki na niyan. Talagang unang kagat mo pa lang dito. Unang kagat mo pa lang.
Wala pang front.
High blood ka na agad eh. Ayan, ipapak na natin.
Hey. Sige.
Pare, bote. Doon natin abagin sa labas.
Na, wait lang, magkapunas lang ako.
So, ipapak natin to. At kung sinong gusto mabigyan ng ganito kadami mga koys, ay mag-comment na kayo. Alam niyo na kung kanino, Napadaan Lang Channel, Kuya J T V, at syempre si Kuya Selo nyo. Ha?
Go!
Ready, ready na kayo dyan! Baka kayo na susunod.